Ajar. Pergi dia.
Yun nga no, yung nakita, parang may napansin yung bata doon sa baba na parang meron daw nakatayo sa may puno. And then nilapitan, tapos inilawan, may nakita nga doon na isang parang babaeng nakaputi, mahaba yung buhok no, na, na nagtatago sa, sa, sa gilid ng puno. Pero nung pinuntahan nga nila, ayun, at nawala nga bigla. So, I guess, um, isa itong, hindi kaya engkanto to mga kaparing na nakatira doon sa puno na iyon at minsan kung may pagtripan ay magpapakita na lamang bigla, no? Mahaba kasi yung kanyang buhok, as in sobrang haba, tapos um, nakaputi pa siya ng kasuotan. So kung hindi ito engkanto, ay pwede itong white lady. Kasi madalas, di ba, yung mga white lady nagpapakita yan kapag sa mga malalaking balete ng puno o sa mga puno. Ito ay puno naman ito, so pwede nga na ito ay isang white lady pero still nakakatakot pa rin. And ito mga kaparing, ang pangatlong video natin. Oh, ano to?